Kung doon na lang sana tayo kumain, hindi wala sana problema sa cash out.
Let's go, shoulder!
Ah, tangina, natatay na ako.
Ayos lang. Sakto, sa CR ka lang. Chipan, at stop na. Init.
Mamaya na. Hapon!
Ano nga ba eh, hindi ko eh. Kain na ako.
Hindi ako kumakain dito.
Eh, hirap, hirap sa Saudi pare. Buhay. Tang ina.
Saudi Arabia.
The Bluetooth device is ready to pair.
O yung dalawa nating shoulder.
Gila ka ba dyan pare?
Ito na nga ito pinunta ni Bawang eh.
Quality.
Puta, bawang quality.
Quality yung mukha mo, gago. Quality. Ah, quality yung mukha nito, oh.
Vlog ka na naman. Welcome to my vlog. Shout out dance sa logistic.
<laughs>
Ah.
Quality daw. Si Bawang.
Eh, kandungin mo si Ipin.
Si Boy Ulo.
Si Bawang, kalungin ko na lang.
Tang ina, kung doon tayo kumain tayo sa kabila, putang ina, di solve tayo.
Aray, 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 aray!
Mura naman dito.
Mura eh.
Mura pa yan.
Putang ina mo, mamura ka.
Putang ina mo.
Ah, mura.
Oo, mura ka.
Mura ka talaga.
Mapamamura ka. Mura ka talaga, mapapamura.
Gusto mo mura? Putang ina mo!
Ina mo, mura ka. Nakatatlong kanin nga si Babayero eh.
Wala, dalawa lang.
Wala lighter, no?
Ah.
Ha.
Ah. Sabi niya may ulo daw.
Kala pag
Doon sa duyan, bigyan kita ulo mamaya.
oh, pwede si Buddy kakain, meron eh. May ano ata dito, araw na magluto sila.
Ang ina, kung doon tayo sa kabila, hindi tayo makaubos ng 100 dito sa kanin.
Baka may kontak dito si Buddy.
Kung doon sa kain.
Pag napunta kami dito, ano?
Dapat doon lang tayo kumain no, sa kinainan ni Chon. Ay ni ano?
Tangina, di mas maganda pag doon na lang tayo, di na solve pa.
Panimo.
Higo.
Nasolve pa sana tayo, no?
Oo.
Ay, ang hangin to, bilis naman bawas ang hangin nito.
Baka meron may sabaw doon.
Meron na yan, alas 10 na eh.
Meron, bukas na yun. Ah, tayo doon.
Putang, makatama lang ulo yan.
Tapyas talaga, ay bakal yan eh.
Matapyas ang ulo yan.
Oo, hindi makaubos ng 100 doon.
Oo.
Oh?
Panot yung ulo mo dyan.
Bakal yan?
Kano lang pagkain doon.
Oh, eh, puta na. Ito pala makadali yung putang na.
Sandaan mo doon, butog-butog ang tiyan mo.
May sigarilyo, may kasamang sigarilyo pa.
Ay, dalawa na, makaayo ka ng gulay sa kakarne na yun. Ano, nasa 100 lang.
Gulay nga lang kinain ko, eh, nasa 70 eh. Bayaran ko eh. Gulay lang yun.
Wala, hindi masaya yung mga shoulder.
Yan, yung pangmura to.
Wala, puta na. Naisahan tayo.
Ng bawang.
Naisahan tayo ni Boy Bawang. Na pangalan ngayon si Boy Ulo. Boy Ulo.
Hilig sa ulo eh. Ayan, ulo ng bawang.
Boy Ulo.
Oh. May titi ng pagod. Oh. May mga titi.
Ang hilig kasi sa ulo. Yan, tuloy. Na ulo.
Eh! Sige, walang mabangga.
Hindi pala sila kanina sa kabila, no?
Oo na. Putang ina mo, gusto mo mura talaga.
May.
<laughs> Gusto mo talagang mura. <laughs> Gusto mo talagang mamura, ha?
Bawa ka lang. Kaliwa, kaliwa mo, kaliwa.
Baba ka muna, day.
Eh, yung sa, ano dyan, bungad.
Ikaw nagkaya dito eh.
Sige, kaliwa lang.
Ikaw talaga mag-treat sa amin dito.
<laughs> Ikaw nagaya eh, no? May ulo eh.
Eh. Eh. Eh, eh. Eh, walang truck, eh, eh. Eh. Eh, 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 bante!
Sige, buno. Sige.
Abante! Abante, please!
Diretso, trisira. Eh, doon tayo sa kabila.
Ano naman gagawin mo?
Luto na ngayon yun.
Kakain ka!
Kakain na, kakain na eh.
Kakain ka!
Kakain na naman.
Kain kayo.
Gusto mo lang kaming dalhin doon eh. Magpapakash out ka lang eh. Kung may merwisyo ka pa ng tao, hindi mo naman kami mapapasoft drinks.
<laughs>
Di mo man lang tinawag si Baniwang?
Ay, hirap gisingin yun.
Puta.
Tapakin ko.
Yan ang penalty na walang komunikasyon sa ano. <laughs>
O ayun, ulo ang oh.
Ha? Hirap gisingin yun, si Bali.
Ano yun, nata, dito tayo ah.
Pag magising yun, oo, pero matagal ba yun na tayo?
Mas itlog.
Abutin ba lang ilang minuto? Ay matagalan kayo. Eh,
Eh,
kain na tayo.
tangina mo talaga.
Ulo yan.
Sablay ka talaga.
Aircon.
Parang magaan yung tiyan natin doon, ano?
Nagmayabang mo ang ulo-ulo.
Lolo, pero.
Gilid.
Ay, gilid natin dito yung mga truck ko para malilim.
Pinesto ni Pulo, mabalawang ko dyan.
Yan, ah.
Oh, ilipat mo yung truck mo
Ha?
Tama na yan.
dito sa gilid.
Para malilim ba? Para hindi mawalikabok masyado.
Ano yan?
Tangina, grabe ah.
Nakagitna kasi.
Tambak na, Phil. Natatay na ako, Phil.
Ba, okay, baba. Ba, pamasahin nyo.
Eh, sige natin, pre.
Yan mo na yun.
Tara, pe, lakad tayo doon sa kabila.
No.
Ayaw nga. Ayaw naman ni babaero eh.
Puta,
Diyan na yan.
Itong babaero nito eh.
hindi kayo bumili pala eh. Bumili niyo.
Apaka ano eh.
Pupunta ka doon. Bumili kay Yelo 10.
Tingnan itong bilis oh.
May jug dito, oh.
Ayaw nyo ng malilim ha. Bahala kayo sa buhay nyo.
Ilipat niya sana.
Eh, nasa yung sigarilyo?
<coughs> Ah, lipat natin dito sa gilid oh.
Wala ko siya kanina dyan. Lipat ko dito.
Nagdala na, sama na yun to.
Sako, pag yung nagduyan dito eh, sakop lahat yung alikabok eh.
Ilipat mo dito.
Mumong.
Para hindi makapunta ang alikabok dito.
Ah.
Kaya nga sana eh.
Wala, pornada yung ulo. Ulo-ulo.
Tangina ulo po, tangina uluhin kitang uluhin.
Sinabi tayo ni Bawang. Yung tinignan niya, yung inano niyo, yung chick siguro.
Uluhin kitang gago ka eh. Tayo, yung chicks yata yun ano, mukhang babae na ngayon trip mo, hindi na lalaki ah.
Wang, yung ulo ko, Wang.
Awang, babae na ba trip mo ngayon, hindi na lalaki?
Babae na.
Puta.
Babae, di man magasagot.
Kulang na 100 yun, Wing.
Sa'yo pa magtanong. Ano yun, may...
Butang!
Di ba?
Nagkaganon pa yan. Ano, may syuta na kaya? Putang ina.
Di ba kulang ng 100 yun?
Saan?
Yung pinadala ni kagabi sa abono ni Boss Black.
Ewan ko.
Kulang. Tanong mo si Bito.
Paano naging kulang?
Ikaw na ang mani, ano, may, pag mag-abono may, sabihin mo kay Boss Black.
Eh, wag mo na lang kunin yan.
Dagdag mo 100, ha?
Oh, lipat pa din no.
Hindi nga abono nga dito eh. 200 abono niya.
Balik si Kanimo.
Kulang ngayon 100.
Ah, ang daya mo pare.
Kanimoy!
Tama kumain!
Ang daya mo.
Kaya?
Tama kumain!
Ah, ikaw na mag-ano kasi ikaw kahuli yan.
Ito, pahamak kasi ito eh.
Pahamak daw si may ulo.
Dinala kami doon sa may ulo.
Dinala kami dun, may ulo daw. Wala may ulo.
Kulang nga yun. Tanong mo si Bito. Sabi mo.
Babae yata pinupuntahan yan dun eh.
Ulo ng tete, hilig sa ulo.
Dami ko nang abono doon, baka hindi ibigay.
Tara, kasao tayo. Kasao tayo.
Hindi na.
Ikaw na? Ikaw na magsingil ba?
Hindi, singil na, magbigay mo maya.
Maliligo pa ako eh.
Kulang sandaan daw eh, sabi.
Oh, ngayon ka. Wala ka din mainit.
Sinat, ayaw, huwag ka mag-alala. Sinat ko si Paritan.
Tanga, uuwi na sana ako eh.
Oh, bakit?
Bakit yung ngipin ko eh.
Uh-huh.
Oh, yes! Putang ina mo.
Tinanong ko nga si Bagyo kung may bitang pa eh.
Dami mong alam. May pasakit-sakit ulo ka pang nalalaman. Lul!
Hello, ano na?
Si Murao ba na una?
Pag may pangalawa, Jasper.
Ano muna? Wala pa sabi eh. Ikaw naman kasunod namin.
Wala yan. Wala tayong magawa.
Eh, si Muraw, nagpa-book na nga si Muraw.
Oh?
Nagpa-book na.
Bilis talaga ni Murao, no?
Putay na mo, bertik nga sa amin eh.
Uwi na yan.
Patay tayo si Udoy sa kalsada eh.
Uwi na yan.
Magkakasunod lang kami ito oh. Puta, si Muraw ang kahulihan. Ay, mamaya, nandun na. Pinabertik na kami. <laughs>
Malis na kayo dyan, matulog na kayo doon sa inyo.
Duyan ko yan ah.
Oh.
Na.
Balaho siya dito, gago.
Yun ah.
Ay, mabulaho na mamaya.
Hilig-hilig manood ng bold.
Oh, hinila.
Hinila na dito. Oh. Hindi pa marunong magtali. Puta na.
Lambot ito, tambak eh.
Yung tao sa artist pang wala wang and mito.
Ah, dahil si Dodado pa oh, si Dodado.
Saan ba kayo galing?
Karami yan si Dodado.
Ah! Yan pa.
Ito pa isang magpalikabok ang putay na to. Papunta pa dito.
Puta yan, may salo na yung ano niya eh.
Meron na.
Kinuha yata doon sa yung isa eh.
Malikabok na nga dito, papunta pa dito. Puta, lalo malikabok yan.
Wala eh. Wala sa singil doon.
Ang diesel yan.
Patuloy na dari.
Uy, magpiyo ka!
Ikaw kahulihan eh.
Maya.
Hindi maniwala yun.
Wala tayong diesel.
Sino bang nandun sa sakit?
Ano hindi maniwala? Eh, nandun na marami nga sila doon. Si binilang nila yun ah. Sinabi ah, baka binawasan ni Kulapo, di kaya ni ano, Ilano. Sabi naman ni Kulapo, hindi boss, naka-stapler yan. Hindi binawasan ng 100 yan. Sabi ni Kulapo. Kulang na 100 yan.
Saan ba kayo galing?
Si Bito nga nagbigay sa akin yan. Ha?
Kumain kayo?
Pinadalhan kayo ng ano, kayo.